Alam kong marami sa atin ang nakakaranas ng sleep paralysis, lalo na kapag pagod o natulog ng busog. Ngunit ibabahagi ko sa inyo ang aking nakakatakot at kakaibang karanasan sa sleep paralysis. Simula pagkabata ko, hindi ko pa naranasan magkaroon nito. Nagsimula ang lahat nang lumipat kami sa isang paupahan sa Pasay na may mga kwento-kwento base sa mga tao doon. Sabi nila, hindi raw nagtatagal ang mga umuupa, umaalis agad sila matapos ang mga 3 buwan dahil sa hindi maipaliwanag na dahilan. Nang kami na ang tumira doon, medyo luma na ang bahay pero mukha naman itong maaliwalas at hindi mabigat sa pakiramdam. Pinabless daw kasi ng may-ari pagkatapos lumipat ng huling nanirahan doon. Lumipas ang halos 2 taon at naging normal naman ang lahat. Ngunit isang buong linggo ang nagbigay sa akin ng trauma na tuluyang nagpabago sa aking buhay. Natutulog ako noon sa sahig gamit ang foam dahil meron kaming double deck. Ang kapatid ko ay sa itaas at ang mama ko at isa ko pang kapatid ay sa ibabang kama. Ako naman ay sa sahig, nakaharap sa pinto na hindi namin isinasara kapag natutulog. Sanay na akong nakaharap sa pinto kapag natutulog at hindi ako paladasal noon. Isang gabi, habang natutulog, naramdaman kong bumibigat ang aking dibdib na para bang may nakadagan. Hindi ko ito pinansin dahil akala ko nananaginip lang ako. Maya-maya ay nakarinig ako ng tibok ng puso. Nagsimula ito ng mahina at mabagal hanggang sa bumilis ng bumilis at lumakas ng lumakas na parang katabi na ng tenga ko ang tibok ng puso ko. Dito na ako nagsimulang matakot kaya sinubukan kong gisingin ang sarili ko. Sinubukan kong buksan ang mga mata ko ngunit bahagya lamang itong bumukas at hindi ko maigalaw ang aking katawan. Para akong nagkaroon ng paralysis sa buong katawan. Kahit ang aking mga daliri ay hindi ko maigalaw. Kapag mas lalo kong nilalabanan, mas lalo akong napapagod. Kaya kumalma ako hanggang sa tuluyan akong magising.
Nang oras na iyon, natatakot na akong matulog, ngunit binalewala ko na lang kasi baka sa pagod lang. Natulog ulit ako, ngunit ilang segundo lang ay nakaramdam agad ako ng mabigat na pakiramdam. Ipinagpatuloy ko ang pagtulog. Bumalik ulit ang naririnig kong tibok ng puso, ngunit hinayaan ko na lang kasi kailangan ko ng matulog dahil hating gabi na. Habang patagal ng patagal, mas lalong bumibigat ang aking pakiramdam. At bigla kong nakita ang aking sarili sa madilim na lugar kung saan wala akong makita na kahit ano, tila para akong nasa ibang dimensyon. Pagkatapos, may nakita akong puting babae na malabo ang muka. Sa takot ko ay gusto ko nang gumising, ngunit bigla niya akong pinipigilan magising. Sinubukan kong lumaban, ngunit kahit anong gawin ko ay hindi talaga ako magising. Na umabot sa punto na umiiyak na talaga ako sa takot. Ngunit makalipas ang ilang minuto, nagising rin ako. Sa pagmulat ng aking mga mata, naramdaman ko agad ang basa sa aking mga mata, pisngi, at unan dahil sa aking pag-iyak. Nagtuloy-tuloy ito ng sunod-sunod na gabi, umabot ng isang linggo. Malaking trauma ang naramdaman ko noon, lalo na kapag matutulog na, dahil pagkapikit ko pa lang ay nararamdaman ko na agad na magkaka-sleep paralysis ako. Natapos ang sunod-sunod na sleep paralysis nang nagdasal ako at galing sa puso. Nakahinga na ako ng maluwag at naging mapayapa na ang aking buhay pagkatapos ng kakaiba at nakakatakot na karanasan. Ang pangyayaring ito ay nagdala sa akin ng aral na laging manalangin, hindi lang bago matulog kundi sa lahat ng oras, at manalangin ng galing sa puso at hindi basta panalangin lamang. Ngunit may isang malaking katanungan ang aking nasa isip. Ano kaya ang mangyayari sa akin kung nagpatuloy pa ang mga kababalaghang nagaganap? May pagkakataon pa kayang magising o tuluyan na lang akong nakapikit habang umaasa na may pag-asa pang makamulat muli?